Tiya, may tanong si Papa. Oo, may tanong si Papa. Sagutin mo ha? Oh, no. Oo, sagutin mo ha? Oo, sagutin mo. Tiyo, kung yung flowers ay bulaklak, oo, bulaklak. Oo, ano naman yung cotton? Oo, ano naman yung cotton, yung Tagalog? Oo, ano naman? Oo, ano naman? Ano? Di mo alam? Di alam ni Teo. Yung cotton sa Tagalog ay kotonton.
Huh?
Oo. Ayaw mo maniwala? Oh, ayaw maniwala. Ang tinga na naman. Ayaw mo maniwala. Yun yung Tagalog.
Huh?
Kotonton.
Oh no.
Oo. Yun yung Tagalog. Ayaw talaga maniwala ni Teo yung tinga. Ayaw talaga maniwala ni Teo. Di ba yung Tagalog ng cotton is kotonton?